Hello, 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 mga kababayan, kaibigan. Nandito na tayo sa lesson five at magandang gabi. Gabi na rito po sa Tokyo. At umpisa natin ang pag-aaralan natin po ngayon ay tungkol sa bilang. Kung sa Tagalog bilang, kung sa Japanese ay bango. Okay, umpisa na natin. Ang ichi ay isa, ang ni ay dalawa, ang san ay tatlo, ang yon ay apat, ang go ay lima, ang roku ay anim, ang shichi ay pito, ang hachi ay walo, ang kyu ay siyam, ang ju ay sampu. Yan na mga kaibigan, short video lang muna tayo, mga basic lang. Babus at maraming salamat po. Magandang gabi. Bye-bye!